So ito na nga mga HubbyBees. Nagre-ready na si Ate Rose at saka si Lindy ng lulutuin namin. Ano, anong luluto, lulutuin natin, Ate Rose, Lindy?
Doña Aurora.
Doña Aurora.
Yan, diba? Ang tagal ko lang hindi nakapagluto ng Doña Aurora. Lindy, natikman mo na ba ang Doña Aurora ko?
Opo, sir.
Kailan?
Nang December pa po ng birthday ni Sir David.
Ay, oo nga. December pa yun. So, tatlong halos three months na akong hindi nagluluto pala niyan.
No, opo.
Kasi may darating kaming bisita tonight at ang lulutuin ko lang ay yan dahil yung ibang ulam, yung mga bisita namin magluluto mamaya. At ito na yung mga ingredients namin. Sibuyas, carrots, bell pepper, at saka itong uh, pork, diba? So, yan. So, ready na itong ating mga ingredients para sa Doña Aurora. Ang gagawin natin, i-meat grinder natin. Ating meat grinder gagamitin ko. Ito, para sama-sama na silang lahat. Yan. Lagay lang natin lahat dyan. Tapos, gigilingin lang natin siya for a few seconds bago natin siya i-mix sa ating pork. Yan, after a few minutes, di ba, wala pa yata ang thirty seconds, tapos na tayo. At ready na ang ating mga gulay. At ready na to i- i-mix sa ating pork. Mix na natin yung ating mga gulay dito sa ating kalahating kilong pork giniling. Yan. Mix lang natin dyan. And then, titimplahan ko lang siya ng asin. Yun lang ang pangpaalat ko dito. Asin lang. Two. Hindi ako naglalagay ng paminta, pero kung gusto nyo, go lang. Kahit anong gusto nyo gawin, go lang tayo. Mimix lang natin lahat ito. Yan, mix-mix lang natin. I-mekos-mekos lang natin yan. Now, very, very light. Siyempre, diba? Ganun lang. Ate Rose, nag-ready kayo ng egg.
Opo, sir. Lalaga ko.
Yan, magpapakulo na si Ate Rose ng egg. twenty, twenty-three pieces na Ate Rose, para may extra tayo.
twenty-three.
Just in case may masira. Thank you.
Opo. Ito na.
Lulutuin na natin yung ating pork. Tapos, lalagay lang, lalagay lang natin sa kawali na walang mantika or what. Tapos, hahayaan lang natin siyang maluto. For about kung ilang oras man hanggang sa maluto siya. So, yan o, walang mantika. Yan yung ating kawali. Lagay lang natin yan. Ay, ayan. Tapos, lulutuin lang natin yan. Lulutuin lang natin siya. Luto na ang ating pork giniling. Ayan. So, gagawin natin dyan is, i-rest lang muna natin. Palalamigin natin siya mamaya kasi may gagawin pa tayo dyan. At habang pinapalamig natin yung ating pork, itong pinipare ni Ate Rose na itlog, is ilalaga na natin. Yan.
Ate Rose, manonood kami ng Netflix ni Hubby David.
Po, sir. Opo.
Ah, itong ating egg, kapag kumulo na to, pag nagbo-boil na, ah, mag-timer ka ng eight minutes ha.
Mm. Okey.
Tapos after eight minutes, itapon mo yung tubig, lagyan mo ng malamig na water, tapos lagyan mo ng ice ha.
Ayos po.
Ah, tapos ibabad lang muna natin, tsaka natin balatan. Pag nababad na natin ha.
Okey po.
Thank you.
Opo, sir. Opo.
Ate Rose, tapos na kami manood ng Netflix.
Opo.
Anong, ito na?
Binabalatan ko na po, sir.
Ay, ang ganda na.
Ayan.
Perfect.
Opo.
Binalot mo yan sa, sa ano? Sa ice?
Yelo?
Ah, thank you, Ate Rose.
Opo. Binabad ko na po, sir.
Yan, pagluto na yung ating egg, uh, gagawin naman natin, isa-separate natin yung kanyang egg yolk. Ganyan. Yan, oh. Separate natin ang egg yolk dito. Yan. Tapos, mamaya may gagawin tayo dyan. Yan, pagkatapos natin ma-separate yung egg yolk, nakakaloka, medyo may nasirang mga egg. Pero dead man na, okay lang yan. Itong mga egg yolk natin is, uh, dudurugin lang natin. Yan, durugin lang natin itong mga to. Nadurog na natin ang mga egg yolk, i-mix na natin itong ating pork giniling na malamig na dito sa egg yolk. Yan, i-mix lang natin ito lahat bago natin itapal pabalik sa ating mga egg white. Ganun ang gagawin natin. At ito na, na-mix na natin yung ating uh, egg yolk at saka yung pork. Gagawin naman natin next is, itatapal natin pabalik dito sa egg white. So, kuha lang tayo ng ganyan, tapos tapal lang natin. Pero this time, magagawin ako. Gusto kong lagyan ng... Nag-prepare ako ng hotdog. Ito. Wala lang, gusto ko lang. Lalagyan ko yung ibabaw. Kasi usually lalagyan ko ng cheese or what. Pero this time, iba naman. Para naman hindi cheese. Isang hotdog naman ang ilalagay ko sa ibabaw. Ganyan. Lalagay ko lang sa ilalim na ganyan. Tatapal ko. Bago natin mamaya i-fry. Wala lang, para lang maiba. Diba? Para na uli siya isang buong itlog. Ganyan. Mamaya, ipa-fry natin to. Tapos na natin gawin ang ating itlog. Ito na itsura niya. Ito mga to, may hotdog. Ito wala. Para lang meron silang pamimilian. Tapos mamaya, before sila, pag malapit na silang dumating, tsaka ko siya ipa-fry para fresh. And now, paparating na yung mga bisita namin. Magpa-fry na ako ng Doña Aurora. Nagbit lang ako ng egg. Si Ate Rose pala nagbit, hindi ako.
Bye.
Tapos, ito. Ipipito natin ng very quick sa oil. Yan, ganyan. Yan, luto na yung ating um, Doña Aurora. Mabilis lang to under high heat. Ganito na itsura niya. Ipipito lang natin lahat yan. Diba? Ang ganda. Mabilis lang siyang maluto. Mga two minutes lang na, na frying, okay na yon.
Tapos na yung ating Doña Aurora. Ayun, tinitikman na ni Happy David. <laughs> At si Happy David ang mag uh, arrange ng ating Doña Aurora.
Ang sarap. Na-arrange.
Ah, ito, Mim.
Palamigin muna natin.
Mainit. It's, it's hot.
Okay.
Okay! Ready na ang ating dinner. Mixed veggies, Doña Aurora na plain, kimchi, baked salmon, beef stew, Doña Aurora na may hotdog, kineme. Tapos may dessert tayo mamaya. Ano ang dessert natin, Mim? What's our dessert?
Leche flan. And also yung carrot cake, cheesecake.
Carrot cake cheesecake. At saka meron tayong leche de mais. Come, let's eat na! Let's eat dinner! Yes! Come on, come on! Oh my gosh.
Iharap lang natin yung...
This is my Doña Aurora.
Pero ididip na natin ganyan.
Dots.
Yes.
Kasi perfect siya with that.
Yeah, try it.
Yan.
It's my, ano, parang deviled egg kineme.
Oo. Real yan ang itlog actually.
Ooh.
Have you tried it na ba? Hindi pa?
No.
Ha? Talaga ba? Oh my God.
Yes.
Sige, tikman mo.
Let's try it.
Try it. First time ni Dots tumikim ng aking deviled egg.
Mapaparami ka ng...
Yes.
Doña Aurora ang tawag namin dyan.
Oh. Isa pa, be. Pang tipong mapaparami kang rice.
Mm-hmm.
Mm-mm. There's something about it nakakatakam.
So good.
Ate Rose, kain-kain mo tayo dyan, ha?
Di ba? Yun ang Sarap po ng ulam, sir.
Kain ka madami. <laughs>